Oh. Ah, mo'y nana sa pidok day.
Oh, padol gyud, padol.
Pidok lang da.
Ano sabi mo dyan? Busing
Ah, si Grandpapa no comment.
Oh, ito guys. Mailhan guys, no? Pero tubig lumalabas na.
Pero guys, oh. Lumalabas na yung labas.
Butas na ang kuan guys, pressure tank.
Karayom. Wala na gid siya.
Wala na ni, tama na ni, natamaan na ni pressure iyang guma ni. Oh, stick ng tubig.
May tama ng baga.
So ayan guys, no, ang ginawa namin dito is papalitan namin ng kuan guys, 100 liters na bladder tank, no, yung patayo siya guys, no. Itong pula na Lucky Pro hindi na to gagamitin, pero maiiwan dito guys para sa kanyang kuan platform na lang yan guys ng water pump, no. So kasi butas na yung rubber niya sa ilalim. So yan, tatanggalin namin to, linyahan namin ng bago papunta dyan guys, at lagay itong return na bago dito, no. Boss Joel, no?
Oo. Okay kayo.
Okay kayo. Yun guys, natanggal na namin yung guma niya guys, ito.
Tara guys, oh.
So yun.
Oh, mana man ni?
Nabitas gid guys. Bumitaw siya guys, no. Matagal na tong nabutas, oh. Sumabog to guys.
Manan din ni.
Mana de?
Sa union din niya.
Ang yun mana mana agad.
Sa union niya nilihok ba?
Aw. Hugtan nimo?
Wala na hugte.
Aw. Yan oh, tanggal na. So itong tubig, pwede pa itong magamit guys. So gawin na lang tong platform niya guys, no. Ito, lagyan pa to ng bahay, takip.
Aw ha, basi na po pangbugwak niya.
Sige. Andar on.
Uno, dos, munggos.
Tara oh. Ariyan ang gates oh.
Ano
Dugay-dugay kanya palungon kay dako dako maning ko ana.
Single. Looking si mong gulbag. Tiklo na ni kulang. Oh, pero na. Batak na. Na. Aksyon.